Bembe, ha?
Pwede nang pumasok.
Ah, pwede na daw. Pwede na daw pumasok.
Huling damit na lipat na suot mo, hawak ay puting bimpo, kulay mo sumisimbolo sa napakaisip ng puso.
Ooh.
Boses mo maliwanag, anak haplos ng isang kamay, sa bagal na balikat pumantay, bagong pag-asa ang alay. Pusong malambot sa mga bata, espesyal sa iyong kalinga. Ayaw makitang lumuluha, nais agad sila'y maaruga. Problema ng isang pamilya, emosyonal man yan o pera, agad nakaalalay ka, sadyang ika'y kakaiba.
Thank you. Oh, grabe naman. Social.
Napapaamo at ika'y di nakikita.
Social? <laughs> Ah, say, say, can you say thank you, Tita Takumi?
Hanggang bumalik ang katinuan.
Uh, we will get food na. We will get food. No? Okay. Mm. Tito Poren, tana. Ah, okay, sige. Tita Julie, thank you sa mga napakagandang damit. Tit- Kay Tita Julie, pinakita ko tong napaka-formal ko ngayon, no?
Pogi.
<laughs> Thank you, Tita Takumi.
Tita Takumi, thank you so much.
Mm.
Thank you po, Tita.
Tara, kuha na tayo habang ano.
Ah, hindi, linis ako.
Okay, sige. Maganda po yung Vikings dito. Ayan, yan po yung Vikings dito. Pakita natin yung food, Ben, Ben, no? Pakita natin yung food, no, Ben? Si Tito Poren, nandyan po siya. Ayan. Si Kuya Steve.
Ay, kain po mga kaTechRam.
Napakagwapo ng aking pamangkin.
Thank you po, tita.
Grabe.
Thank you naman.
Ay!
Ayan yung, ayan yung gwapo to. Oh. Ayan.
Mm, thank you.
Oh.
Ay, kala ko si Ben Ben.
Hindi, ikaw to. Siyempre, mga gwapo dito.
<laughs> Thank you. Sige na. Yan po yung food. Parang gusto ko lang ano. Gusto ko lang po tinapay. Kukuha po akong tinapay mamaya. Si Madam Sharon po nandyan. Kuhanin niyo po yung mga uh, hindi ho natin lagi nakakain. Ito mukhang masarap po to. Chocolate babka. Parang nanakam po ako dito. Kaso parang ang laki-laki. Parang hindi ko siya maubos. Ben, oh, look. We will get bread. No? Yeah, bread.
We will get bread. You don't like bread? You don't like? Why? Ah, ang bigat pala niya.
Wow!
Ano kaya ang laman nito? Do you want this? Why? Why you don't like this? Ito po. Oh. What? You want this? Mozzarella cheese. Ah, mga cheese pala to. Cheese pala yan, oh. Ito, this one is mozzarella cheese, blue cheese, cheddar cheese. Patikman-tikman natin tong iba-ibang klaseng cheese.
Anak na tinay ba para makakuha ka?
Hindi, sige na. Ikaw na muna.
Hindi, ito muna kukunin ko. Hindi mo na ako nabigyan.
Ay, naku, nahulog.
Akin, para makapagpa, ano ka ba?
Hmm.
Kaya, apo.
What?
Lalagyan natin.
Tikman natin tong white cheese. Ah. Mahal, kuha ka ng cheese. Tikman mo. Yan. Aka na. Kaya?
Very best.
Tikman naman natin yung blue cheese. Ah, yung blue cheese. Tikman natin to. Tikman ko muna to. Ito yung mga ibang food. Mamaya na. Sa dami, parang parang mahirapan po akong tikman lahat po to. Yan po. Natikman natin to. Ako tinapay lang muna ako. Tinapay. Ba't kasi kinuha-kuha ko itong tinapay na to? Parang ang sasarap po.
Sinda, yung kinuha niyo, yung... Hindi, dapat yung mga hindi natin nakakain. Hindi, yung wala lagi sa atin. Ako okay na po dito. Noodles. Dinuguan. Ah, pwede ako dito. Biryani, paborito ni Ate Lisa. At marami pang iba kaTechRam. Mamaya. Dapat, paano mo, paano mo mapapasadaan niya? <laughs> Ulit na lang. O, sige. Si Tita Ethel, nandyan po siya. Namimili po ng kanyang masarap na juice.
Ano kaya gusto ni Benben?
Kami na po, Tita.
Ah, sige.
Thank you, Tita. Si, si Ate. Yan lang sa'yo. Hindi, hindi, hindi rin ako makapili eh.
Hindi ko rin alam eh. Ito na muna.
Oh, ito na moda din. Si Kuya Jano, nasa na? Ang daming, ang daming pagkain. Hindi ko, hindi ko maano kung ano yung kakainin ko. Oh, ito, ito ho muna yung gusto kong tikman eh. Ayun po yung kay Kuya Brian.
Tiis yung nagutom na lang.
Wala pa ho yung ano.
Ay, may suso ko palang ganun. Ibang suso naman yung sa akin.
Tikman ko lang. Hindi ako na. Tikman ko lang.
Nakakuha na ako ng suso. Mm. Wala naman pala laman yung kinuha ko. Wala ka.
Mm.
Wala palang laman. Laman? Wala.
Bakit mo?
Napili na.
Ben? Ben, oh. Ayaw niya ng bread. Sabi ko, I want bread. No. I will get you drinks na.
Ba't naman magbe-bread ka kaagad?
Anong gusto niya? Ha?
Busog ka kaagad eh.
Ayaw ko naman ng karne-karne.
Ito bumbero, yung daw, gulay lang siya. Isda.
Hmm.
Kuha ng
Carrots lang yun.
suso. Kuha ko ng suso.
Kakain pa rin ako yun.
Sarap na sarap si Tito Jun.
Ano po isda? Ulo ng isda.
Mm. Tapos ito, meron siyang ano. Parang gusto ko i-try ito.
Ramen na ano, seafood.
Ah.
Ayan, niluluto siya. Thank you po, Tita Takumi.
Yung... Nandito pala sila Tita Sel, Tito Ryan. Enjoy na enjoy ho sila sa dessert naman ho sila ngayon, dessert. Si Bemben talagang enjoy na enjoy. Sulit na sulit. What? Say thank you to Tita. Thank you. Louder, thank you.
Thank you.
Mm.
Thank you pala nakatingin sa ice cream.
Ah, sila, sila ano po, sita, sila Tita Lota, Tito Cesar, kakarating lang po. Mga ten minutes na ho sila. Hindi ko lang ho nakuhanan yung pagdating po ng ating couple of the night. Couple of the night. Ano. Hindi na kayo.
Yeah.
Sa kanila naman. Mm. Si Tita Lota talagang tinutuwanan yung ano, pangmatindi ang uh, damit. Mm.
Sinuot eh, yung sandal ito mahaba. Ay, gusto niyo pala yung maikli?
Mm. Sige, kain po muna kayo dyan. Sila nanay nandyan po, si Tita Janet, Tita Jennifer, Tito Poren, hindi ko lang alam kung tapos na siya. Ang sarap ng suso, no, Tito Poren? Yung suso.
So, nakakatakot sa restaurant ko. Hindi ako masyadong kain.
Ah. Oh.
Tinapay mong dilaw, ah?
Mm, masarap. May garlic pa. Tsaka ano. Yan, sabi ko nga po, kakarating lang po nila. Oh, bakit? Lagi naman tayo nakakakain ng ganyan. Hindi, si Kuya Jano. Ang daming bago dun. Ikaw?
Uy, ikot sa loob ka.
Ah, tabagay, ano pa lang yan. Ah, anong tawag doon? Um, appetizer yung rice.
May break ka na ba? Kuha kita?
Kanina na congratulate ko na ho siya. Pero babatiin ko po siya ulit ng congratulations. Kuya Jano.
Saan po yun?
Doon sa mga ano mo.
Ah,
Pero thank you sa pagbigay ng regalo kay ano, kay Tita.
Tita Semi.
Ah, tsaka masayang masaya si Tita sa regalo po niyang cellphone. Mag-hello ka pala.
Hello po mga kaTechRam.
Kuya Jano.
Mga Jano, mga Kasikmere.
Okay. Thank you, uh, thank you po ulit, Tita Takumi.
Katinuan. Ang bokasyon mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya hindi edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit inuugigil mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa. Iwasan ang nakakasakit na salita, yan ang lagi mong minimika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatangis na kaluluwa, na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan.
Puputulin na po yung aming ano, yung aming kaligayahan.
Hmm. Ano ba? Pangalan po niyo?
Paula.
Si Ate Paula tsaka si Kuya Joshua.
Joshua po.
Si Kuya pangalan? Kuya J P. Ayan, thank you. Po kami. Kasama po kayo, Tita Pat. Tita Pat, pasuyo naman. Kasama si Kuya.
Ay!
Ay, dadaan sila, dadaan sila. Thank you po, thank you po, thank you. Kuya Brian, nasaan si Bayaw? Pa-picture daw sila. Bayaw, dito. Ate, dito. Sure. Okay na. Viking. Okay, picture. Smile. Okay, thank you. Ingat po kayo.
Sige po, nood po kayo.
Thank you sa love and support. Si Ben Ben. Ben Ben, anong ginagawa mo dyan? <laughs> Kiss kiss tatay, kiss kiss. Kiss kiss. Kiss kiss tatay. Ah, kunin ko na yung sasakyan dito. Kuya Son. Hawa. Kunin ko na yung sasakyan, mahal. Para itutok ko na lang dito. Kuya Son.
Apo, sige po.
Sige po.
Mga lawa.